Birthday ni Ate Yel, iso-surprise natin siya kasi
Jeje mo naman. So surprise mo pa yun. Bakit importante ba yun? Walang ganun dito dapat. Dapat ako lang susurprise mo. Dapat.
Magwi-wish na ba? Sana pumalit ka na!
Oy!
So, ayan guys, nandito tayo sa California Beach Pansol! At dahil birthday ni Ate Yel, iso-surprise natin siya kasi guys, wala pang kumakanta sa kanya. Nagsisenti na siya sa loob ng kwarto, nagtatampo na. Kaya guys, punta natin.
Ang jeje mo naman. So surprise mo pa yun. Bakit importante ba yun?
Oo, birthday niya eh.
Walang ganun dito dapat. Dapat ako lang susurprise nyo kung dapat importante dito.
Huwag niyo pansinin yan. Oh, tara na, tara na.
Tara, tara, tara. Nakakaya naman yan.
Tara na.
Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Taba, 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 taba. Happy birthday! Taba, taba, taba.
Taba ka naman.
Taba. Taba. Oh, i-blow mo na, i-blow mo na, i-blow mo na.
Blow, blow, blow. Wish muna, wish muna, wish.
Taba.
Ba't may paganto pa?
Magwi-wish taba. OA, OA yan, OA yan, OA yan, OA.
Wish muna. Uy, tumayo ka.
OA yung mga wish na, OA.
Ikaw, inimbita ka na nga eh.
OA, OA.
Oo. Buti nga nakasama ka pa eh.
Taba. Sana pumayat ka na!
Oy! Oy, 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 oy!
Oy!
Oy, kinangina mo!
Oh, sige, sige, subukan mo, subukan mo, subukan mo.
Wait lang, wait lang. Kuya, hawakan mo.
Subukan mo, subukan mo.
Kupal talaga.
Tara dito, may sasabihin ako sa'yo.
Subukan mo, buti nga sa'yo. Ano yan? Ano yan?
Yan, yan, yan.
Ha?
Ah, ano yan? Tara na.
Yan.
Ito.
Uy! Oy, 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 oy! Oy! Oy, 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 oy! Oy, eh, eh, oy! Nagagalit to!
Kinakina kayo, ano?
Ikaw, sama ka ba?
Hindi na
Oy! Sinayang mo, oy! Oy! Ay, gago! Kupal talaga to!
Kupal ka!
Hindi na mukha yan! Ano ka yan? Ano? Ano?
Tinatalo! Umalis ka na nga dito!